Hello! Ay! <laughs> Tawa yung eyes mo. Hello! Aray! <laughs> Aray! <laughs> Kanina mo pa ako suntok nak eh. Kanina mo pa ako suntok eh. Eh? Ay, sus, ay. Bakit yan? Hindi yan mapakali. Aray! Galit yata ikaw eh. Galit yata ikaw ka mama eh. Ano man, ha? Lakas ng ulan, so hindi kami nakakalabas eh, kahit dyan sa labas kasi masyadong malamig. Kaya dito lang talaga kami sa kwarto. Ni Alonzo at ni Kuya Celo. Ayan si Kuya Celo, o tulog. Tulog si Kuya Celo. So, ayun na nga guys, update for today's video. So, ayun, nakahiga ako, mukhang tamad. <laughs> So, ngayon, mula nung nakaraang araw, mula, mula nung may na-ambush, so, na-ambush yung vice mayor namin dito sa namatay. Uh, hindi pa siya nailibing, sabi twenty days daw yung ano, burol niya. Kasi, ah, twenty days daw kasi nga, ano, ah, papagalingin pa yung asawa. So, yun yung sabi ko kay anak niya. And, isang security niya namatay. So, yung isa sugatan. Ewan na kung gumaling na din yun. And, pagkatapos noon, na-ambush yung vice mayor namin. So, nasundan pa yun ng isa. Nasundan pa yun ng dalawa pala. So, may inambush ulit. Doon din, malapit sa pinag-ambushan ng ni Vice. So, may namatay na naman doon. Isang, ano, Muslim na lalaki, nakatakas yung asawa pero may tama din. Pagkatapos noon, sumunod na araw, meron na namang namatay. So, may pinatay na naman na driver. Ilonggo daw. So, galing siya dito noon, pauwi doon. Papuntang, hindi ko alam, hindi ko sure. Basta, may, basta namatay siya sa Bahar or Pilar kasi hindi ko naman sure kung saan talaga yun. Nasundan yun, na, bali tatlo, sunod-sunod yun na, ano, na, aray, aray ko. Ah, tatlo yun, sunod-sunod na na-ambush. So, kaya, eh, hindi masyado natutulog yung mga tao dito ngayon sa amin kasi alert kami lagi. So, laging nag-ano, nag, ano, nagmamasid-masid yung mga tao dahil nga, so, uh, dahil nga, parang nag-ano kami, nag-iingat dito dahil lalo na sa gabi, so hindi ka na pwede pumunta dyan sa kalsada kasi dyan lang yung kalsada namin dito sa tabi lang ng kalsada. So, hindi na pwede kasi kahit na sabihin natin wala tayong kasalanan, so, baka may mga, iiwasan natin mga dumadaan na motor, mga ganun mga motor. So, hindi mo alam, pag nandyan ka, tumayo-tayo ka dyan sa tabi ng kalsada, lalo na sa gabi. So, babarilin ka na pala. So, kaya umiiwas kami dyan sa daan, lalo na sa gabi na. Ah, dali na. Dali lang, kunin ko muna sa Alonso.
Kunin ko muna si Alonso kasi umiiyak na siya. Aray. Wait lang, anak. So, mahirap yung walang stand and wala talaga akong stand. Ayan. Ano ba yan? Paano ko ba ito ayusin? Po! Ayan. So, wala akong stand talaga. Kaya, ganyan lang. Ilalagay ko lang siya dyan. Ayan. Ayan. Diaper ni Alonso yung ilalagay, pang ano ko dyan. Yung ano ko. Para tumayo lang yung phone. Dali. Aray. Oh, yeah. Oh, yeah. <laughs> Ayun. <laughs> Tawa, tawa, tawa. Tawa, tawa, tawa. Ah, pagod na ikaw. Wow, ay, nabasa mo naman. Hmm. So, pagod na si Alonso mahiga. <laughs> Pagod na ikaw. Oh, buti gumaling na yung injection niya. So, yun na nga. Continue sa topic. Um, ayun, nagmamasid-masid nga yung mga tao dito. So, hindi masyado natutulog. Lalo na si Alonso, hindi masyado natutulog. So, syempre, mag-ano-ano tayo. Mag, mag, ah, ano, parang magmasid. Baka mamaya may putukan sa kabilang barangay, mga ganun. Lalo na yung dun sa malapit doon sa pinag, ano, pinangyarihan. Uh, lagi silang alert doon. So, hindi talaga natutulog yung mga tao doon, lalo na sa lalo na sa gabi, nag-aagawan yung mga ano. Pero ngayon, hindi ko alam kung baka yun din yung dahilan. Yung iba naman, pag mapera ka, ina-ambush ka. So, kasi dati, may inambush din dito na may-ari ng sasakyan. Galing din sa Pandan. Galing sa Pandan, sa inambush din yun siya. Kasi mapera yun sila. So, <coughs> ginawa, pinatay siya. So, ewan lang kung may ano. Siyempre, nag-deliver siya. So, galing siya ng city. Galing siya ng Cotabato City. And pauwi na siya ng bundok. So, ayun, inambush. Namatay din yun. So, marami din nadamay nun kasi may mga, kasi dati, walang masyadong sasakyan. Ang sinasakyan ng mga tao, yung sasakyan na, ano, na, karg, nag, ano ng mais, na nagkakarga ng mais. Kaya, ay, wala na. Sasakyan na nagkakarga ng mais. So, doon sumasakay yung mga tao kasi libre yun. Libre na yun kung sumasakay ka doon. Pinapara mo yun. So, doon talaga yung sila mag-ano, sasakay. So, maraming nadamay nun. So, yun lang muna yung update ko today. And, <laughs> yun. Hindi kami na siya masyado natutulog dito. Pero kami ni Alonso, <laughs> natutulog kami. Kasi pag gising naman si Alonso, so nagigising ako. So, pag tulog siya, inaano ko yung oras na tulog siya kasi inaantok naman ako. So, yun lang guys for today's video. Thank you for watching. Bye! I love you all. Bye guys! Sa cutie cutie ko.